Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, yun nga, kakarating nga lang ng aking <laughs> tatay. Ako'y magkukusi ng kanyang huling isda. So ngayon guys, samahan nyo ako. Yung pang ganun, ano tawag doon? Yung timbanan, yung maliit na ginamit ko dati. Yung ginamit ko dati yung timbanan, ilay. Wala akong pang ano, yung... Yung kukusi na rin. Ah, aka na. Ito ipiprito. Ito ang tatay na magkukusi. Sigang yata din yan.
Meron titigik mga, mga akyat ng ligaw. <laughs> Sabi sa labas.
Talas naman ito. Ha?
Yung kuyog daw, ako yan. Yung kuyog daw. Uy, aka na daw yung kuyog. Ang tatay na daw magkukusi ng kuyog.
Sige na.
Kuyog. Ito po guys, dadalhin ko po ito sa sa tatay ko po ito dadalhin. Yung tarat na! Ay, kakamot baby. Ito ka sa akin.
Guys, nag-aapoy.
Guys, ito po ako, nag-aapoy po ako dahil sa saing at isda.
Nakaabang si Muningning.
Yung tatay mamaya kukuha na rin.
Nakaabang siya. Nag-aapoy na.
Yay! Hi guys, katatapos ko lang po magsaing. Ito po ang ate ko, naghanap po ng isda.
Naalala ko ito, tama, itangat ang pusa ito. Ano?
Ito, mga itingan, maliliit. <laughs> Hindi ko alam ano tawag din eh. Ano ga area pot? Hindi ko rin alam. Tapos ito yung mga ano. Yung malalaki na ganito, iniihaw. Hindi, ano ga tawag din eh? Hindi ko rin alam.
Nakalimutan.
Nagkukusina ka tatay?
Hmm. Hindi pa. Yung pusa nakabantay. Patay ka.
Ah, suot.
Yun. Nakapasok ang pusa.
Sabi mo yung itong ano, matinik yan ang tatay na mag-ano kasi nga matinik na. Di ba bagal ito mag-
Nangangain ng pusa.
Ito na lang ah.
Dahon.
Ah, mo. Good na. Puta mo naman pula eh. Siyempre. Dansa. Kaya tayo dito pulubi. Gago ito. Pulubi. Nagpapasunod. I'm going all around.
Ano yung apoy, kakabilan niyan?
Gulay. Habang go. Habang nagkukusina siya, titignan po na muna natin ang gulay. Ito po ang talbos. One, two, go.
Okay, go.
Ito po ang ampalaya, guys. Lalago-lago rin naman po yan, guys.
Go.
Ito po ang papaya, guys. Kung gusto nyo, comment lang. Dahil na panahon nakita po ang kangkong.
Go.
Ayan po ang sala.
Tapos na siya, guys.
Kasi ito, hindi pa.
A beautiful melody that is like it is when I started to go. Like summer, that's when I, I, I love you. Mahaba na agad ang ano niya.
Everybody needs inspiration.
Mahaba na agad ang buhok ni Hana.
Everybody needs a song. A beautiful melody.